Ayan mga idol, luto niya yata eh.
Ang init na nga.
Ayan, mainit na siya, labas mga idol, lusot na siya sa lata. Dahil maghanga yan, may yung ano natin. Download. Umangat kusa oh. Magic daw to eh. Ayan, labas niya mga idol oh. Haba ng labas niya.
Taasan mo, oh. Taasan mo.
Alam mo, ganito no. <laughs> Isang hagdan kanina aakyat para makahiga. <laughs>
Aangat na mo.
Ayan, umangat na siya mga idol, sobrang angat ng taas na oh. Magic na to, magic. Deep loop oh. Ayan mga idol.
Unti na oh. Umaangat.
Angat sa kusa. Tsaka ganda pa kasi hindi siya nabawa, hindi siya sira, buo.
Ate, kutsilyo mo.
Pag malakas na po, iangat talaga yan.
Eh, kutsilyo.
Buo yung pag-angat niya, tingnan yung ganda tingnan oh. Walang bawas eh, malinis yung lata nito eh.
Ang galing oh.
Angat nila, one beef loaf.
Oh, gano'n naman talaga pag nagtanggal ka ng ano eh.
Sa init lang.
Ganda niyan yung sa apoy mismo para gano'n siya kaagad eh.
Angat kaagad. Rice cooker kasi ito eh. Kunik mo ka dyan eh, nakunik eh.
Bro, malulubot yan yung cellphone ko.
Okay, Mel, saan barracks?
Yes, siya. Wala, liga mo eh.
Ayos ah.
<laughs> Gumawa na ako doon.
Painit bukas ah.
Overtime ba kayo? Oo nga eh.
Wala. Wala ko. Ayun oh.
Yan oh, magic na oh, lumabas na oh.
Ano, parang baka mapansin mo, dulo na yan.
Haba ng mga idol oh.
Puta na, laglagay yan. <laughs> Okay, dulo na yan. Puta na yan.
Ba't dito?
Malaglagay yan. Ha?
Yan, haba na, linis ah. Kung sa umangat, may hangin sir sa loob.
Wala ba overtime?
Kaya,
Wala sila OT. Wala overtime.
Wala mang gagawin masyado eh.
Wala overtime.
Wala.
basang-basa.
Wala may sinabi si Pare Boss na eh.
Ako nang yan. Angat na nga.
Umaangat siya, mahaba na. Ang ganda rin eh, mahirapan mag-ihip dyan, eh, butasan sa likod. Kasi ano yun eh, nasira.
Da na fast forward.
Hindi yan, mga 5 minutes.
Ay, pagkalahati pwede na.
Oo, ganyan. Ano lang.
Pagkalahati na. Malapit na yun eh.
Hindi naman puno yan eh.
Ano pa ba to?
Ilalim yan eh.
Hindi na yan.
Ano pa lang.
Wala na yan, wala na yan.
Hindi na?
Hindi na.
Ito, ayaw. Oo.
Naging basa yun. Naging basa.
Ay ba, dito siguro yun.
Huwag mo na isaksak yung may ground. Yung ground ka pa yun. Wala na yan.
Ha?
Yan mga idol, kalahati na malapit na lutuin ng beef loaf. Yan. Yan. Yan, mahaba na. Huwag mo hawakan lata, mainit.
Sa loob na ba to?
Mainit mo yan.
Ano ba saan?
Huwag hawakan yung lata, mainit yan.
The Bluetooth device is connected successfully.
May electrical tape yun?
Wala rin. Sila meron yata. Tayo wala eh.
Wrong, oh, electrical tape.
Go. Palit tayo gana. Sa akin yung malita.
Saan?
Sa'yo, sir.
Doon, <laughs> maglalagay. Ayun, malaki na yan, no, plywood.
Malamok. Malamok yan.
Malapad sa inyo na lang.
Malamok yan, Ben.
Yung malapad.
Ayun, oh.
Ben, malamok dun, Ben.
Ah, puta nga, siyempre lalagyan natin kuryente, ah.
Ano malapad?
Siyempre lalagyan ng kuryente, ah.
Yung extension mahaba niya puti. Diyan ah.
Hello, hello, hello.
Ayan, umaangat na. Yan. Kaya ang bilis ah. Yan, magic to mga idol, magic. Minute. Hindi.
Hindi.
Ha?
Eh, bilis na mod.
Umangat na. Ala, ala, ala.
Oo.
Yan na mga idol oh.
Pwede na yan.
Ano, puro yung tubigan mo.
Yan, angat na siya mga idol. Yan ang magic ng ano, dilata sa kaapoy ba.
Hindi mo na kailangan lutuin yan.
Yan, pwede na yun ah. Taktak mo lang.
Sabihin mo na, ubutin mo na lang.
Hindi na yan.
Tapos buti mo rice cooker niya.
Woo! Init.